Mm? Game. So for today's video mga kaalmoranas, magkikilaw tayo ngayon ng tamban. Ayan. So ito yung ating mga lamaser. Tapos, dahil Father's Day ngayon, riregaluhan natin yung ating sarili <laughs> ng kinilaw. Ayan, nakap, napakapulang sili. Ayan. So subukan namin mag-boodle fight. Kasama natin yung cameraman natin, si Kulkog Makapulpog.
Ah!
So mix-mix na natin yan, Ensa, no? <laughs> You know? Parang sobra sa kuha natin, yung lalagyan, no? So yan, ilipat natin dito mga kaswerte kasi marami. Yung mahirapan tayo pag mekos-mekos, kaya i-transfer natin dyan sa lalagyan. So ayan, oh. Yan, malinis yan yung kamay ni Doc Dan. Sampung beses ko yan brinash. So ito yung pa- paboritong sili, oh. Ah! Sumpa. <laughs> Iwan ko lang mamaya kung kakayanin itong mga kasama natin sa lagyan natin ng sili.
Hmm, sili. Asin yan.
Sili baga, siyempre.
Asin yan, lalagay mo.
Asin pala. Lagyan natin ng sukal.
Sukal.
Suka.
Mantika yan.
Ah! Grabe yan, oh. Insan.
Ay! Gato ba?
Kuha ka nga rin sang suka. Oh, suka.
Grabing asim, oh.
Asukar.
Ay, grabe asim.
Mm.
Paano ang asim na mukha? Paano ang asim na mukha? Dito, dito. Ay, grabe. Yay. Good ka.
Ayun mga kaswerte, kakain na po kami. Mukbangan na. Yan. Subukan natin kung gaano ka galing to sa maanghang.
No? Grabe.
May sili, uy.
Grabe mga kalagog. Narang.
Mhm.
Ah! Ito, to. Dapat pag nagkakain ka, lagyan mo ng sibuyas para hindi masyado maano pag nakamukbang ka.
Grabe ba? Ah! Grabe. Ah. Mm.
Hmm. Diba, ha? So, bale hindi na siya masyado malangsa kasi ang daming suka. Ulam ka.
Ah. Mm.
Ah. Kaya, basic.
Ah.
Ayoko pag ilusukin. Ilusok.
Ang lasa niya mga kalakog pa lang ano. Para yung sea, sea seaweeds.
Sisi.
Ah. Ah.
Mm. Ito. Ito.
Ah, udah bukol, tao mo niyang bukol.
Mm.
Ah. Ah, lami. Ah, sarap. Ah. Pag may almoranas ka, bawal kang kumain ng maanghang. Ah. Kamay na, wag nang kutsara.
Ang mga mahinang nilalang dyan.
Mm. Ah. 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 Ah.
Hmm. Mga pudyot, sabayan mo pag video.
Mm. Ah.
Kuwantay ko pan reels, Dok. Maganda, be.
Oh, yung cameraman natin. Yan oh, pinasali natin yung cameraman natin oh. Nagagalit na kasi. Ah. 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 Grabe oh. Hubas. Ah.